Patunayan niyo po na Diyos si Cristo tapos tatanungin ka mamaya.
Ah, sige po.
Ubusin mo yung minuto mo, kuya. May oras ka po.
Ang taong hindi kumikilala sa anak, hindi sumus, sumasang, sumasakanya ang ama. Ngunit ang taong kumikilala sa anak, sumasakanya ang ama. Sa, babasahin ko pa rin po dito sa John ten thirty. The Father and I are one. Yan po. Pwede na po kayong sumagkot.
Ha? Hindi, magtatanong kami sa iyo, kuya.
Yun ba yun?
Oh, sige, sige.
Y- yun na ba yun?
Okay na, kuya, tagasagot. Eh. Yun na daw eh.
Yun na yun?
Diyos na daw si Cristo doon.
Wala akong nabas, wala akong narinig kahit sa, kahit isang talata na sinabing Diyos si Kristo eh. Meron ba kayo narinig doon sa mga binasa niya?
Sa Juan, sa Juan twenty-three po.
Wala kuya, wala.
Ang sabi doon sa one twenty-three,
Wala, wala.
Sa one to twenty-three.
ang hindi kumikilala sa anak. Ano sabi doon? Pakiulit nga.
Ang taong ang taong hindi kumikilala sa anak, hindi sumasa kanya ang ama. Ngunit ang taong kumikilala sa anak, sumasa kanya
Eh, wala tayong nabasang Diyos doon eh.
Oh.
ang ama.
May, na, may, narinig, may narinig ba kayo, yung mga dito, audience?
Nasaan dyan yung sinasabi mo?
May narinig ba kayo na sinabi sa talata na Diyos si Kristo?
Wala po.
Wala.
Wala eh.
Wala eh. O baka yung isa,
Sorry to say, Kuya Saint, wala kaming narinig eh.
ano pa yung talata?
Nasa utak niya.
John fourteen, John fourteen seven, pakibasa nga ulit.
Nasa utak niya lang.
Sa one to twenty-three po.
Hindi. Uh, one to twenty-three. Eh, yung John fourteen seven, pakibasa nga ulit. Baka doon may nakalagay Diyos si Kristo.
Yes po.
May nakalagay ba doon Diyos si Kristo? Wala rin eh. Wala din, di ba? Eh sa John ten thirty, may nakalagay din din ba sa John ten thirty na Diyos si Kristo?
Kuya, wala po.
Sa John thirteen seven po.
Saan, saan?
John, John thirteen seven.
Pakibasa nga kung may nakalagay na Diyos si Kristo.
Now that you have known me, he said to them, you will know my Father also. And from now on, on you do know him and you have seen him.
Oh, wala naman sinabi Diyos si Kristo doon.
Sa one to twenty-three, meron po. Ang taong kumikila, ang taong kumikilala sa anak, oh, ay hindi sumasa kanya ang ama.
Wala.
Ngunit ang taong kumikilala sa anak,
Ang taong kumikilala sa anak ay hindi. Ano daw? Basahin mo nga na maayos, pati pagbasa mo wala sa ayos eh.
sumakas, sumasakan
Ang taong kumikilala sa anak ay hindi sumasa kanyang ama. Ibig sabihin, pag kinilala mo ang anak, hindi, hindi sumasa kanyang ama.
ang tao, ang taong hindi kumikilala sa anak, hindi sumasa kanya ang ama.
Eh, wala namang Diyos si Kristo sa talata eh.
Ngunit ang taong kumikilala sa anak, sumasa kanya ang ama. Oh. Ito po sa, oh, hindi kung,
Wala namang, wala namang ano eh, wala namang nakalagay na Diyos si Kristo eh.
Ang ang binasa mo, ang taong hindi ang taong kumikilala sa anak, sumasa kanya ang ama.
Yan.
O, wala namang nakalagay na Diyos si Kristo.
Ay, hindi. Basa, basahin ko ng malinaw. Ang taong hindi,
O, kahit basahin mo pa ulit-ulit, sige.
ang taong hindi kumikilala sa anak, hindi sumasakanya ang ama.
O, wala namang nakalagay na Diyos si Kristo.
Ngunit ang tao, ang ta, ngunit ang ta, ngunit ang niya ang ama.
Kristo.
Oh,
O,
O ano ang nandyan?
iisa.
Ano nandyan?
Iisa lang sila sa, iisa lang ang Diyos Ama at si Jesus.
o wala nakalagay na Diyos si Kristo.
Sablay ka dyan.
Wala naman nakalagay doon, Kuya Saint.
Hindi na yan binasa, interpretasyon na yan eh. Ang akala ko babasahin mo, yung pala, interpretasyon pala yung gagawin mo.
Iisa po sila na Diyos, iisa po silang Diyos kasi sa John ten
Ah, dagdag na yon. Walang
Dagdag na yon, tama.
thirty,
Ibig sabihin, hindi yun ang binasa mo.
oh, oh, the Father and I are, are one.
Yan ang interpretasyon mo. Interpretasyon na yan.
Oh.
Yan. Hindi na yan binasa, interpretasyon na yan eh. Ang akala ko babasahin mo, yung pala, interpretasyon pala yung gagawin mo.
Sige, magtanong na po kayo. Sige, tanong na po.
<laughs>
Eh, wala nga doon sa binasa mo eh. Ay, na, teka lang ha.
Kuya Universal, may sasabihin lang ako kay Kuya Tagasagot saglit. Medyo ayoko kasi palampasin to eh. Ilan na kasi yung na-encounter kong ganyan, Kuya Tagasagot, na patutunayan ko, patutunayan ko.
Oo.
Pero natatawa na lang ako kadalasan sa talatang binibigay kasi wala din yung kaya nilang tindigan, no, Kuya Tagasagot. Yun lang naman, Kuya Universal.
Wala eh.